Nakatingin, sir. <laughs> Okay. Ano pong sound ng baboy, sir?
Wait, wait.
<laughs> Bombing pa yun, ah. <laughs> So, okay. Ay, ma'am, excuse lang. Ayan po. Okay kayo, ma'am?
Bubuyog.
Bubuyog! Sige, ma'am. Paano po yung sound ng bubuyog, ma'am? Okay. Kayo naman, ma'am?
Kambing.
Kambing! Sige po, paano po yung sound ng kambing, ma'am? Eh, okay. So, kasi ganito po yung gagawin natin. Kakanta kayo ng happy birthday song gamit po yung mga sound na pinili nyo. For example, kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Happy birthday, Cyrus! Yan po yung... Okay? Sige, ma'am. Pag-practicean mo muna yung chicken, ha? <laughs> Okay. So, ladies and gentlemen, so sa lahat po ng guests, habang kumakanta po sila, papalakpak naman po tayo. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Ganun po. Ah, sabay-sabay po tayo para sa kanila. Okay, ma'am. Usog lang po tayo konti. Okay. So once again, ladies and gentlemen, please welcome ang pumili ng kambing. Ayan, ma'am. Ready? Sing.
Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Ano, me, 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 me.
Palakpakan naman po natin si ma'am. Okay, ma'am. Ah, anong wish niyo po kay Cyrus?
Good health lang, tsaka marami pang birthday.
Yes, good health and more birthday. Ma'am, huwag muna kayong aalis. And syempre, ang pumili ng bubuyog. Ayan, ma'am. T, T. <laughs> Ma'am, parang bulol lang, ah. <laughs> Okay, ma'am. Ah, ano pong message nyo kay Cyrus?
Ano, ah, sundin mo lang lagi si Mama at Papa.
Yes, thank you so much, ma'am. And syempre, ang pumili ng baboy. Ayan. Okay, sir, ready? Sing.
Wait, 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 wait. Oy, oy, oy. Oy, oy. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy.
Yeah. Okay, message niyo po kay Cyrus, sir.
Birthday wish niyo po. Oink, oink din daw. <laughs> Anong wish niyo po, sir?
Ito lang po. <laughs>
And, okay, sir, thank you po. Huwag mo na kayo upo. Nasa sila, ma'am? Ma'am, may prizes tsaka I D pa kayo, ma'am. Okay, huwag muna kayong aalis. And syempre, ang pumili ng baka. Ayan, ma'am, ready? Sing.
Mama, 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 mama.
Ayan, ma'am. Okay, ma'am, anong wish niyo po para kay Cyrus?
Maging ano lang, malusog lang po siya at maging mabait na bata.
Yes, thank you so much, ma'am. And last but not the least, ang pumili ng manok. Ayan, tiktilaok, laok. Ayan. <laughs> Okay, ma'am. Okay, ready? Sing.
Tigtilaok, laok, tigtilaok, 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 laok.
Oh! <laughs> Ang galing mag-shortcut, ma'am. <laughs> Okay, wow. Anong wish niyo po para kay Cyrus?
Laging malusog at magpakabait siya sa mama at papa niya.
Yes, thank you so much, ma'am. At ito na nga kayo kay Ate Army dahil kung sino ang tatlong bata na makapagsuot agad ng sapatos, merong prizes. Okay? So kids, pwede kayong Pwede kayong magpatulong kila mami, kay daddy, kay tito, kay tita, kay ate at kuya. Okay? Pwede kayong magpa-help ha sa lahat ng guests. Pwede nyo pong tulungan ang ating mga kids na makapagsuot agad ng sapatos. Okay, kids? Ready na ba kayo? Yes or yes? Isa mo na malakas sa happy birthday, Cyrus! Okay, kids, ready? Get set! Get set pa lang, wala pa, wala pa, get set pa lang. Okay, ready? Get set! Eh, and pa lang, and pa lang, and pa lang, and pa lang. Okay, ready, get set, and go! Find your own shoes! Hanapin niyo yung mga sapatos niyo. Kailangan isusuot. Pag may sintas, isisintas. Pupunta kay Ate Army dahil kung sino ang tatlong bata na makapagsuot agad ng sapatos, merong game prizes. Ligay dito. One, two, isa na lang. Isa na lang. Three. <laughs> Okay, good job. Good job. Okay, palakpakan po ulit for Cyrus.
Kaya ang ngiti, di na nga mapakali. Tara na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Dito tayo, dito tayo, sa bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Bida ang saya. Lahat ng lahat bida, pinagsama saya na. Sige na, sayaw na. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Dito tayo, dito tayo, sa bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya.
As I love, get ready because now we will experience a magically happiness as we celebrate Cyrus. And syempre, dapat mas malakas po yung palakpak po natin sa kanya. Once again, please all welcome our birthday celebrator today. Walang iba kung hindi si Cyrus. Palakpakan naman po natin ulit. Alright, nandito na nga po ang mga star ngayong hapon na ito. Kaya tinatawagan ko na rin. <laughs> Nahalata mo na ba, Jollibee? <laughs> Ikaw talaga! Uy! Labi tayo kay Mami, for display only lang yan. <laughs> Hindi tayo allowed na kumain.
Iba ang saya sa Jollibee. Isang beses sa isang taon, dumarating ang favorite party ko. Nagsi-celebrate at nakakasama ang aking friends at pamilya. At kapag lumalapit na ang araw ng birthday ko, excited na ako makita, makalaro, at makasayawan. Si Jollibee ang favorite kong kaibigan. Iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. Ito talaga ang jolliest party na gusto ko for my birthday. Dahil nandiyan si Jollibee. Iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. At kapag lumalapit na ang araw ng birthday ko, Excited na ako makita, makalaro at mapasayawan. Si Jollibee ang favorite kong kaibigan. Iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. Ito talaga ang jolliest party na gusto ko for my birthday. Dahil nandiyan si Jollibee. Hooray! Iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. Iba ang sarap sa Jollibee. Iba ang saya sa Jollibee. Ito talaga ang jolliest party na gusto ko for my birthday. Dahil nandiyan si Jollibee. Hooray! Iba ang sarap sa Jollibee.
Tunay nga pong iba ang saya at sarap sa Jollibee Kids. Birthday, Cyrus! Happy birthday, happy birthday!
Happy birthday, Cyrus!
And now, yung mas malakas at mas mabilis, get ready! Happy birthday, Cyrus! Happy birthday, Cyrus! Happy
Birthday, happy birthday, happy birthday, Cyrus!